Hi guys! Ayan! Good morning, good morning, good morning! Welcome to my channel. Ako nga po pala si Tin, ang tindera ng Tin Store. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan at shoutout sa inyong lahat dyan na pumasok ngayon sa aking premiere. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta ninyo sa aking munting channel guys. Thank you, thank you, thank you so, so much. At syempre, shoutout din sa aking YTA family. Thank you, thank you so much na solid na lagi kayong nandyan sa akin. <laughs> At syempre, shoutout ko na rin po ang aking mga members. Ayan, good morning po sa aking mga members. Ayan, thank you, thank you so much. Andyan lang kayo. Thank you po sa pag-support niyo sa akin. At syempre, shoutout din sa aking bagong bago, fresh na fresh <laughs> na aking mga members. Ayan, si Sis, unang-una niya si Sis Mirna Lifestyle. Ayan, ito siya. Yan guys, ang aking bagong member ng aking munting channel guys. Paki-subscribe siya guys. Ayan, paki-follow niya siya guys. Napakabait, napaka-generous niya guys. Thank you so much, Sis Mirna Lifestyle. Ayan. Shout out din kay Sis Lorna. Eto siya.
<laughs> Ang aking bagong new member guys. Paki-subscribe din siya guys. Napaka-generous, napakabait naming kasama sa YTA family. Thank you, thank you so much. Sis Kasari Lorna. Paki-subscribe siya guys sa kanyang bahay. Yan guys. Isa rin siyang kasari guys. Ayun. <laughs> Thank you, thank you so much guys sa inyong pag-support sa akin. At sa aking mga bagong members, asahan niyo po ang aking suporta sa inyo guys. Thank you, thank you so much po. And God bless. Ayan, masaya tayo ngayon. Lagi tayo dapat goodvibes. <laughs> Ayan guys, for today's video guys, i-share ko lang naman sa inyo ang aking pinamili kay Incheck. Ayan, pinamili kay Incheck. At ihuhuling ko sa inyo guys kung ano-ano yung mga pinamili ko kay Incheck. Pero ito guys, itong pinamili ko kay Incheck ngayon guys ay katas na YT. Yes, ito na yung guys yung sinahod ko. <laughs> Ito na guys yung aking sinahod, first sahod ko kay YT. Ayan, pinamili ko na kay Incheck. Ayan. Ito na yung i-haul ko sa inyo guys. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo guys sa suporta ninyo sa aking munting channel guys. Nandyan lang kayo. Sige, stay put lang kayo dyan guys. Thank you, thank you so much po sa lahat ng blessings na binigay nyo sa akin, sa lahat ng mga nagpapalipad sa akin. Ay thank you, thank you so much. Thank you rin kay YT Lolo at ito, nagkaroon na ng katotohanan <laughs> ang aking pag-YouTube natin guys. So, ito yung aking first sahod sa YT. So, ano-ano nga ba ang aking mga pinamili dito sa aking first sahod? <laughs> Wow, first sahod. Yes. Sana sunod-sunod na tong, hindi lang first, sana may second hanggang sa huli. <laughs> Ano, para hanggang sa magkaroon tayo ng makaipon pa tayo ng mga ganap-ganap, di ba? Thank you, thank you so much talaga sa inyong suporta sa akin, guys. Ay, thank you, thank you rin po sa lahat ng mga blessings na binibigay niyo sa akin, guys. Shout out din po kay Ninang Miss Jen na laging nandiyan sa akin. Thank you, thank you po sa lahat ng mga blessings na sinishare mo sa akin, Ninang Miss Jen, and of course kay Mrs. Mamshi. At Hindi ko na kayo <laughs> isa-isahin guys. Marami kayo guys sa mga nabibigay sa akin na mga blessings. I thank you, thank you so much po sa inyong pag-share ng inyong blessings. God bless po sa inyong lahat guys. Thank you, thank you so, so much. At ito na, i-haul ko sa inyo kung ano yung aking mga pinamili kay Hincheck. <laughs> Ayan guys. At ito kasi guys kay Pure Gold tong isa. So, ano nga ba yun guys? Ano-ano nga ba yung aking mga pinamili? Okay. Ayan guys, ito may pinamili akong 1, 2, 3, 4 at yung isang bundle doon na mga chichirya guys. So yan ang mga pinamili ko guys kay Incheck. Ito kay Pure Gold to guys. Ito yan kay Incheck at saka to kay Incheck. So 4 box po ang aking i-haul sa inyo guys. So dyan lang kayo guys. Ayan. At saka yung chichirya dun. Ayan. Yung chichirya na yan. Kasama po yan. So ano-ano nga ba ang laman ng aking YT sahod, sinahod? <laughs> Ang aking YT na sinahod guys. Ito, i-flex ko sa inyo guys. Ayun na nga guys, bago muna ako mag-flex, sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, please subscribe to my YouTube channel. Ayan, paki-hit nyo na rin po ang notification bell. Ayan, ayan. <laughs> Para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin. Ayan guys, so mag-haul na po ako ng aking mga pinamili galing sa YT sahod. Ayan, thank you, thank you so much. <laughs> Ayan guys, ito, unahin ko tong isang box. Ayan. Ito guys kay Incheck. Ano bang laman ng isang box na galing sa aking YT sahod? Ayan. Oh, yun. Bumili ako ng, ito guys, bungad na bungad, Mentos. Ayan, Mentos, tigpipiso. Ayan, bumili rin ako ng iCool, tigpipiso din. Bumili ako ng mga kape-kape na guys. Ayan, yung mga ganito. Yung decaf, naubusan kasi ako dyan guys ng mga decaf. At saka itong classic. Ayan. Classic. At ayan, bumili rin ako ng Alaska. Ayan. Asawa ko naman ang nakaubos nito. <laughs> At saka, ayan, bumili rin ako ng decaf. At ito, oh, guys, may bago akong Alaska guys, oh. Panalong kita, 9 plus, ano, 3, 3. O, diba? Pack. Na pack. <laughs> Ayan guys, oh, Alaska yan. 9 peraso siya, tapos may tatlong, ano, tatlong free. O di ba? Bonggang-bongga. 10 pesos sa akin to guys, itong si Alaska. Ang galing, may free sila ngayon, may promo sila ngayon guys. So, meron tayong promo, meron tayong dagdag kita guys. Ayan, caramel, Greatest Caramel. Ayan, bumili rin ako guys. Bear Brand, naubusan na rin ako guys. Ito, tig 12 to sa akin guys. Itong Kopiko Blanca, ayan, bumili rin ako. Tig 14 pesos sa akin to guys. Bumili ako dalawa kasi mabilis sa akin yan. Ito guys, itong Alaska Natig, 100, 50 grams naman ay ito, binibenta ko to ng 50 pesos. Ayan, ito guys. Ito hindi ko to binibenta kasi sa anak ko to. Pero bumili rin ako ng isa para dalawa. Extra lang tong isa. <laughs> In case, sa anak ko pa rin. <laughs> Ito kasi guys ang gatas ng anak ko. So, ito guys ay 125 ang benta ko dito guys. Ayan. So, the rest na guys, mga dilata. Bumili rin ako ng dilata. Ito mabili sa akin to guys. Itong si Unipak. Ayan, bumili ako ng apat. Tapos bumili rin ako ng corned beef. Ayan. Bumili rin ako ng maliit na Unipak. Tig ano to sa akin, 39 pesos. Ito tig 39 pesos din. Ayan, bumili rin ako ng Argentina giniling. The rest, ayan, yung maliit na lang na giniling. Ayan, meron din. Ayan, Argentina meatloaf. Ayan, may binili rin ako malaking giniling guys kasi naubusan ako ng ganito. Mabili sa akin ng mga giniling na ganito guys kasi yung iba nagtitipid kasi sa mga giniling kasi guys. Compare mo nga naman sa giniling na ano talaga na doon sa market ay aabot ka na ng 50 pesos. Samantalang ito guys, binibenta ko lang ng ano na to. 26 lang naman to sa akin guys. Compare doon sa giniling na bibili sa labasan, aabot ka na ng 50 pesos guys, wala pang <laughs> hindi mo pa malalasahan yung giniling. So ito yung binibili nila sa akin kadalasan. Ayan. At saka itong malaki. Ayan. Okay, kasi mas maganda, mas maraming laman to compare sa giniling talaga na giniling sa market. Ayun. Ito ang laman ng isang box na galing sa ating sahod kay YouTube. Ibabalik ko na guys. Yan. Balik ko na guys. Para hindi kalat. Mamaya, i-display ko na to guys. Itong pinamili ko na to. Ayan guys, ito naman ngayon ay second box galing kay InCheck. Ayan, haul ko sa inyo guys. Kung anong laman niya guys. Ng aking pangalawang sinahod. <laughs> Pangalawang sinahod. Ayan guys, ang aking pangalawang sinahod. Bungad na bungad, Max. Ayan. Then, ayan, wala na akong biniling ganito guys. Mga gamis. Gamis. Dito lang sa akin to guys. At syempre ito guys, meron din akong Fudgee Bar na binili. Meron ding, ano ba to? Ito yung, naubusan na rin kasi ako nito guys. Itong sotanghon. Ilan ba ito? Parang marami ako binili. Yan, sotanghon na malaki. Sotanghon na malaki. Tsaka meron din yung maliit. Ito yung maliliit na sotanghon. Ayan, sotanghon. At bumili rin ako ng pang macaroni. Ayan, parang gusto ko kasi magsopas. Pero ayan, bumili na rin ako ng pang paninda. Elbow macaroni. Ayan, bumili rin ako ng mayonnaise. Tig 13 pesos po sa akin. May isa pang ano dito. Bumili rin ako ng ito, spaghetti sauce guys kasi wala na, may nagtanong sa akin nito guys, may bumili daw. Tapos ano, wala ako nito guys eh, spaghetti tomato sauce. Kasi yung huli kong binili nito guys ay kami lang din ang <laughs> gumamit. Kaya hindi na ako nabili ng masyado nito. Pero bumili ako ngayon ng dalawa lang para pag may naghanap na ulit. Oh, meron na tayong may bibigay. Syempre, bumili na rin ako ng ito, tomato paste kasi wala na akong tomato paste dyan guys. Ayan, sinamahan ko na ng tomato paste. Bumili rin ako ng Mang Tomas. Ayan.
Mang Tomas. Meron din ditong ito, mga Hansel, Hansel crackers. Ayan, meron din ng buttercream, tig 7 sa akin. Magic bar again, tig 9 po sa akin. At ayan, Hansel din 7, tig 7. Bumili rin ako dito ng, ayan, mga pulburon guys, at saka si Honey. Ito si Honey. Honey! May honey vitamin. <laughs> Honey Junior, ayan, tigdodos po sa akin yan guys. Ang isang piraso. Tigdodos na siya guys, kasi dati piso lang, pero hindi na yan carry boom boom, kaya tigdodos na sa akin to guys, si Honey. Isang piraso guys. At saka ito, tigdodos na rin sa akin ang isa nito guys, itong pulburon, Milky pulburon guys. Tigdodos na rin yan sa akin. At ano pa ba? Ano pa nga ba? Ito guys, bumili rin ako ng mix. Naubusan ako ng color na ganito, yung blue. 6 pesos po sa akin to guys, yung mix. Ayan, 6 pesos ang isa. Tapos meron din, ayan, mga cup noodles. Bumili rin ako kasi may naghanap ng maanghang. Puro hindi na maanghang yung nandiyan sa, ano, sa stock ko. Kaya bumili na rin ako ng maanghang. Ayan, yung spicy beef. Ito lang yung spicy beef na nakita ko doon kay Incheck. Kaya ayan, hinaluan ko na lang ng beef kasi nawala. Wala na akong beef dyan. Tsaka bulalo. Ayan, bulalo. Bulalo din tea. Ayan. Tapos bumili rin ako ng homie kasi ubos na ako ng homie. Ayan, bumili nga. Marami ako binili nitong sotanghon kasi maraming naghanap niyan. Ayan, let's continue tayo. May nabili guys. <laughs> Ayan, meron tayong biniling, meron akong biniling Knorr Sinigang Mix. Ayan, pampaasim. Ayan, Knorr Sinigang. Tapos, ay, meron din pala akong biniling mix na orange. Ayan, 6 pesos ang isa sa akin ito guys. Mix na orange, ayan. Meron din, ngayon, naubusan na rin ako ng Magic Sarap guys. Kaya bumili na rin ako ng Magic Sarap. Tig 5 pesos sa akin to guys. Ayan, bumili rin ako ng mga Lucky Me beef. Kasi naubusan na rin ako. Ayan, mga naubusan din naman, mga naubos lang naman yung mga binili ko guys. Ito, beef. Ayan, Lucky Me beef. Tig 10 pesos sa akin guys. Ano pa ba? Ito, may pork cube, beef cubes. Ayan, beef cubes, 7 pesos sa akin guys. At saka, ito, favorite ni Vitamin si Yaki. <laughs> Vitamin, ano mo to? Favorite mo to? Yaki. Ayan. Kay Vitamin po to. <laughs> Si Yaki, tig 2 pesos na po sa akin ang isa nito guys. At syempre, kung paborito din ni Vitamin to, si B-Fresh. <laughs> Mga paborito ni Vitamin to guys, si Yaki at saka si B-Fresh. Kasi alam niyo na, pampabango sa hininga niya. <laughs> Ayan, piso lang sa akin ito guys. Piso lang ito Vitamin, bili ka na. Ayan, syempre may dinagdag ako kasi naubusan ako ng ganito guys. Ibang ano naman, ibang halo-halo. May nakita kong halo-halo. So ito, bumili ako ng ganito guys. Ayan, gummy, jam milk. Ah, jam mix pala. <laughs> Gummy jam mix. Ayan. Halo-halo na siya guys, mix siya. Iba-ibang ano, iba-ibang itsura guys. So naubusan ako ng ganito guys. Ang isa nito guys ay 5 pesos sa akin. Itong aking gummy. Okay, 5 pesos ang isa nito guys. So ito yan ang laman ng aking, ay meron pa palang isa, habol daw siya, photos. Ayan, piso sa akin ito guys, si photos. So ayan guys, ang laman ng second box. Ibalik ko na uli. <laughs> Ito yung second laman ng aking, ito guys, ang aking second na sinahod sa aking pag-YT. Thank you, thank you so much talaga guys sa inyo. At kahit pa paano ay ito, nakabili ako ng pangdagdag ko sa aking tindahan.
Kaya maraming maraming salamat po sa inyo guys, sa inyong pagbibigay ng mga share at blessings nyo sa akin guys. Ayan na, ito na yun guys, yung mga shinare nyo na blessings sa akin guys. At syempre, thank you, thank you po kay YT, kay YouTube. Na, ayan, pinasahod na ako guys ni YouTube. Thank you YouTube. <laughs> Thank you Lolo. Ayan, thank you, thank you so much sa inyo guys. So, yung haul ko naman ng isa pang box, ayun, nandun. Okay. Next box tayo guys. Ito naman guys ay next box, third box ko sa pinamili ko kay InCheck. Ayan. Ano bang laman nitong third box na to guys? Ayan, thank you, thank you so much talaga sa mga blessings nyo guys. At ito na ngayon, nakapamili na ako ng dagdag ko sa puhunan ko dito sa aking munting tindahan guys. Ayan, thank you, thank you so much talaga sa inyo guys. Oy, nandito pala yung aking ibang mga pinamili sa check. Ayan. Nandito pala yung ibang chichirya. Kala ko nandoon lahat. So, ayan guys, nandito pala yung ibang chichirya ko guys. Ito, yan. Bumili akong hi-ho. Hi-ho. Bumili ako ng Chippy. 8 pesos na sa akin guys, itong si Chippy. Itong mga hi-ho guys, 4-5 na sa akin to guys. Mga hi-ho na to. Tsaka itong si Happy, 4-5 na rin sa akin guys. Ayan, bumili ako ng hi-ho na blue. 4-5 na sa akin guys. Ito naman, pillows. Ayan, bumili ako, 10 pesos na sa akin guys. Ito, bumili rin ako ng pillows. Patata, 8 pesos sa akin guys. At itong si Richie, 8 pesos. Ayan, patata, 8 pesos. Ayan, bumili rin ako ng pillows, 8 pesos. Ayan, 8 pesos. Pillows, 10 pesos sa akin to guys. 10 pesos. Ayan, 10 pesos si pillows. 10 pesos. Iba kong mga non-foods na pala to guys, yung mga sabon. Ayan, bumili ako ng battery. Ayan, ito sa akin guys, 5 piso ang isang piraso. Kasi minsan kasi may bumibili lang ng dalawa. Ayan, kaya bumili ako ng ganito. 5 piso sa akin to guys. At saka itong double A, 5 piso na rin sa akin to guys. So, ang isang piraso ha, isang piraso nito guys, 5 piso. Ayan, bumili akong battery. Kasi naubusan na rin. Ayan. Ayan, yung mga those days. Ayan, ito ay 15 pesos sa akin guys, si those days. Ito naman po ay 16 pesos sa akin si those days na non-wings. Ito ay may, ito teens naman, teens. Parang teen star vlogs, ganun. <laughs> Ayan, those days. Ayan, bumili rin ako ng those days. I mean, dito pala yung iba kong ano, ayan, may battery. Dito pala, sinama pala na nila yung aking, dito rin yung safeguard. Ayan, itong safeguard guys ay ng, ito, meron na naman tayong pa-promo. Ayan, Colgate na may free. Buy 11, get 1 free. Ayan, meron na naman tayong dagdag kita sa Colgate. Ayan, may free tayo ng isa. 10 pesos po sa akin ito guys, ang isang piraso. Kaya meron tayong free na 10 pesos. So, di ba galing?
Ayun na nga guys, ito, balik ulit tayo. Tapos tayo sa Colgate na may free. Ito naman, ito din guys, meron din, ayan no. Bumili ako ng Safeguard guys. Ito, mabili sa akin to guys, itong puti. So meron tayong bumili doon na buy 6, get 1 free. Ayan, may free na naman tayo. Meron na naman tayong pa-promo, dagdag income na naman sa ating tindahan. So ayan, meron na tayong pa-free kay Safeguard. Yan. Okay. Ito guys ay 20 pesos sa akin ng isang piraso. Ayan, 20 pesos sa akin to guys. So, ayan. Meron pa dito, ayan, those days. Kasi ang dami kong those days na nabili kasi wala na akong those days talaga dyan. Okay, meron tayong, oh, meron na naman tayong pa-free na nakuha. Ayan, guys. Meron na naman tayong free na isa kay Choco, Rebisco Choco, guys. Ayan, oh. Meron tayong pa-free. Ayan, na isa. So, marami na lang tayo. May dagdag free ulit kay Choco, Rebisco Choco. Ayan, dagdag ko lang to, guys, kasi ito ang toothpaste ng aking anak. <laughs> Ayan. Bumili na rin ako, naubos na rin yung kanyang toothpaste. At syempre, meron ding Rebisco Strawberry. Bumili rin ako, guys. At meron ding nahabol. Ito guys, pang sa amin to guys, kasi naubos na yung pulbo namin. Ito lang ang aking pang beauty regiment. <laughs> Si Johnson & Johnson. Ayan guys, ito lang ang aking pang beauty regiment guys. Yan. Ito. <laughs> Ito lang ang aking pang pa-beauty guys. So, ayan. Pang sa amin lang yan. Meron ako maliliit naman na version. Ito na pang tinda ko guys. Ito naman yung mga pantinda ko. Meron akong pink at saka meron ding classic. Ayan. Na kulay puti guys. So, ayan. Bumili ako ng tigda dalawang piraso guys. Okay. Meron din akong biniling magic plates. Ayan. Ayan, may battery pa. Nakasama. Ayan. May binili rin akong cream O. May cream O din guys. Ayan, cream O. Meron din akong 8 pesos na sa akin itong cream O guys. 8 pesos. Tapos ito guys, 8 pesos din sa akin to guys. Itong Choco Mucho cookies. Oh, wala na ba? Ito guys, ito. Bumili rin ako ng White Rabbit. Mabili itong White Rabbit sa akin guys. Piso lang sa akin itong White Rabbit guys. Sa ibang mga tindahan, puro mataas na yung mga candies nila guys. Sa akin piso rin naman. Kaya boom pa rin naman niya sa akin. So yan guys, ito yung third box ng aking YT sahod. Naman ng aking YT sahod guys. Wow, YT sahod. Ano? Araw-araw na no. <laughs> Wow, araw-araw. Ayan guys, ibalik ko na guys. Yung mga non-food guys, hindi ko na ito ibabalik kasi non-food siya. Baka mangamoy na dito sa mga food. Ayan. Okay ko na, balik ko na guys. Maraming maraming salamat talaga sa inyo guys. At ito, nadagdagan ng aking tindahan. Ang laman ng aking tindahan guys. Dahil sa inyong mga blessings. Thank you, thank you so much po talaga guys. So, meron pa tayo isang box guys. Ayun, teka lang. I-hold ko lang. Flex ko na yung katabi ko dito guys na chichirya. Ito guys, yung chichirya naman guys. Ang mga chichirya naman na to guys, ano lang naman tape. Ayan guys, flex ko na sa inyo yung mga chichirya ko guys na binili. Konti lang naman siya guys kasi marami pa ako mga chichirya. Ayan, yung patata, may chocolate 8 pesos, patata 8 pesos, ringgi 8 pesos.
Pilos, ayan, 10 pesos. Chippy, 9 pesos. 9 pesos po yan. Ayan, Richie, ayan, 8 pesos. Ito, loaded, 9 pesos. Ay, laglag. Itong si Mangwan na chicken skin, 8 pesos. Laglag si Richie. Yan lang guys, yun lang naman yung mga pinamili ko na chichirya. Ayan, mga dinagdag ko lang na chichirya ito na naubos na. So, yan lang guys, yung pinamili ko sa mga chichirya ko. Wala nang iba. Okay? So, next naman guys, flex ko naman yung isang box na binili ko. Ayan. Ito naman guys, hindi ko siya binili kay Incheck. Ito naman ay in-order ko naman to kay Puregold guys. Pero ang pinangbayad ko kay Puregold guys ay dun pa rin sa aking YT sahod. So ito kay Puregold guys na dineliver sa akin dumating. Ayan, buksan na natin. Galing din to guys yung pinangbayad ko dito. Galing din po to sa aking YT sahod guys. So ano nga bang laman nito guys? Ito ay galing kay Puregold naman na aking order. So ito ang laman niya guys. Alang hirap, mali pala yun. <laughs> Mali yung <laughs> pagkat ko. Okay, ang laman nito guys, ito, mga ano naman to guys, beverages naman. Konti lang to guys. Ayan, bumili ako ng gin. <laughs> Gin guys, ang laman nito, beverage lang to guys, binili ko sa kay Puregold guys. Ayan, bumili ako ng gin. Ayan, ito guys ay 70 pesos ang isa sa akin. Kasi mura lang kay Puregold ngayon ha. Mura yung gin nila doon, 57 daw. Hindi ko pa na yung resibo guys. <laughs> So ito guys, binili ko kay Puregold naman. Bumili ako ng gin. Ito guys ay 70 pesos sa akin. And bumili ako ng ito, in-endorse sa akin ng aking ahente na bagong ano daw nila, bagong pa-promo daw ng kanilang product. Ito may kasama na siyang ano guys, cheese, chaser niyan, chaser ng ano, ng Emperador, ayan. So yan, bumili rin ako ng guys, 3 piraso lang ang binili ko. Hindi ko pa alam kung magkano pa itong ipipresyo kasi bago lang din sa akin to guys. Kasi ang bibilhin ko lang talaga ay long neck. Long neck lang talaga ang bibilhin ko guys. Pero since may kasama na siyang ano daw, chaser, ayan. Inano ko na lang, trinay ko na lang din siya para kung sakali may bumili, ganun, ayan, may chaser siyang kasama. So, dinagdag ko na rin to guys, nagpabili rin ako ng Alfonso. Ayan, bumili rin ako ng Alfonso na 1 liter kasi ubos na rin ang aking 1 liter dahil ngayon inuunti-unti ko na yung mga beverages ko na liquor na aking paninda dahil malapit na ang December, lalo na tong gin, magbabago na naman ang presyo niyan guys pagdating ng November. So pag ayan, kagaya niyan, papalapit ng December talaga guys, medyo tumataas sila, nagtataas sila ng puhunan dito sa ano na to, sa gin. Kaya ngayon nag-stock ako ng kahit papaano pa konti-konti. At dahil na rin syempre sa ating YouTube sahod, ayan, nakabili ako ng gin, ng mga alak, kahit papaano konti, dagdag-dagdag lang kahit konti, ayan, sa ating tindahan. Salamat talaga guys sa inyong blessing guys. Okay? Thank you, thank you so much po.
At yun na nga guys, ang aking hauling ngayong umaga sa inyo guys. At syempre, nakita nyo naman, ayan. Ayan lahat guys. <laughs> Ayan o, ayan lahat guys. Ayan o. Ayan lahat guys ang aking mga pinamili. Na syempre yon ay galing sa aking YT sahod. Ayan, thank you, thank you so much guys sa lahat ng mga blessings na binigay nyo sa akin guys. Syempre kay Ninang Miss Jen in USA Vlog. Thank you, thank you so much po. At sa lahat guys, sana tuloy-tuloy nyo lang po ang aking pagsuporta. Tuloy-tuloy lang po ang pag-support ninyo sa aking munting channel guys. Asahan nyo rin po ang aking pag-support din sa inyong channel. <laughs> Thank you, thank you so much guys. At ayan, sana magtuloy-tuloy itong aking blessings. Dagdag sa aking tindahan. At syempre, sana makasahod tayo lagi. No? Thank you, thank you so much. Thank you YouTube. Thank you, thank you so much talaga. Dati, hindi ako talaga, mahiyain talaga ako guys. <laughs> Pero dahil sa makapal na rin ang kinapalan ko ng mukha ko guys. <laughs> Ay ito, nakasahod na ako sa YT. So thank you, thank you so much talaga sa inyong blessings guys. Ayan, sana sa susunod na sahod ay aking ipunin dahil meron kasi akong guys na pag-iipunan na yun ang talaga susunod na project ko guys. So sana nga makaipon nga ako guys kasi ipapakita ko na lang sa inyo guys kung ano yung susunod na project ko. Kaya talaga kinakapalan ko yung mukha ko dito sa pag-YouTube. <laughs> Kahit na alam niyo yun, di naman ako kagandahan, ayan, di naman ako ganun ka-popular. Pero ato ay sinubukan ko lang naman guys dahil na rin sa meron na akong kasing pinagpaglalaanan sana ng aking pagwa-YT. Pero sa ngayon kasi guys, dahil mo nang i-share dito sa aking tindahan din, malagyan mo na kahit papano yung aking tindahan. Ayan, para naman kahit papano, since ito naman ang aking talagang niche sa aking pagwa-YT. Ito, kaya dito ko muna siya nilagay yung unang sahod ko dito sa aking pag-YouTube. So, yun guys, thank you, thank you so much guys. And salamat po sa lahat ng mga pumasok ngayon sa aking premiere. Thank you, thank you so much po. At God bless us all. Thank you, thank you so, so much po. Asahan niyo po ang aking suporta guys. Thank you, thank you so much. God bless and have a nice day. See you around guys. Thank you so much. God bless. Bye.